What's up mga kabukid? Another vlog naman guys ang ating pong gagawin. O kaya mga kabukid, sa aking pagtitinda, dito po tayo nagtitinda ngayon sa Dawis. Ipapakita ko po sa inyo mga kabukid na maraming mga reaction about po sa tinitinda ko na mais. Sabi daw nila kinukulayan. Kaya yung isa din na bintahan ko na una na parang naniniwala sila na gano'n na kinukulayan. Pero sa ngayon nakikita ko na, pinapakita ko na po sa kanila yung hilaw po talaga. Kaya nasabi sa maganda, totoo pala na hindi kinulayan. Kaya ilang pieces ko na po mga kabukid na sinasabi na totoo po ito. Kaya sa mga marami kong vlog na pinapapakita ko po sa inyo, totoo po ito. Hindi po namin kinulayan ang mais na po ito. Ito ang purple corn. O kung sa variety po ito ang Morado F1. Kaya guys, panoorin nyo kung ano po ang mga reaksyon para maniwala siya. Kaya naggawa po ako ng vlog para makikita po ninyo na marami po itong benepisyo na bilong po ito sa herbal ang purple corn. Kaya kung bago ka pa sa akin channel, huwag kalimutan mag-subscribe, like and share and comments po sa aking pong mga video.
Piliin, nindot.
Pero nindot ni, dagko ni siya te.
Tuluan na lang kaya.
Oh, sige.
Kay makulangan na po itong isa.
<laughs> Kay para maka ingon jud ni sila.
Dari butang.
Para maka ingon jud sila nga ang kaniya to ang mais.
Pareha ni adto, bagong harvest.
Oh, bagong harvest. Oh.
Nya pareha ato kagulangan. Naana siya.
Oh, naana gyud ko, ma'am, sa inyong itong gi paabot na order. Ay hinod wala man jud po ko nagsada to Sabado kay niyo og Sabado og duwalay Sabado, Domingo kay nagadepende man na siya sa mais kay kato gapo wa ko katinda kay way mais. <laughs> Sa mao na na siya. Ang kaning hilaw mao ni siya ang hilaw.
Asa ang hilaw.
Nanang hilaw.
Pila ni 100.
5 15 ang isa ni.
Ah. Oh, sige.
Hinon di po ka mag dagko. Nya.
Kuha lagi kay ana nang luto.
Oh.
Teka unta.
Uy, kaon na pud.
Ingon ka.
<laughs>
Unya.
Paborito, paborito na kuna niya di kita ni mamayat.
Unyag dili kumukuha unyag ingon ka.
Ayo, hala gwapa gyud ay bajulit.
Oh. Nya usa ang kaning silupin na ni mama ako lang ko balik.
Hala.
Ha?
Ah, oh, sige sige.
Ah, oh sige. Oh.
Ibutang dito ang mga
Wala
Eh
mais na.
siya silupin. Diri, diri, diri ra ako ra.
Wala siya silupin.
pwede ko ihatod sa nimo dito sa imong balay, ma'am.
Ayaw, diri ra.
Ah, unya na kay mga bata masugot.
<laughs> Ah.
Tulog kami. Wala kay bayad na inang.
100 nana.
To ano?
Kana sa 150.
Hala ka gwapa sa mais.
Oh, mao na siya ma'am, makita gyud sila, makaingon sila nga di gyud na sa ginikuluran.
Hala. Gwapa gyud oh.
Oh, kay pati ang iyahang punuan na gipuplan man lang gud na po na siya ma'am. Yung mo nang naingna na ba gikuha gisaplian na to ang katong medyo laya sa iyang panit niya. Mo na makaingon sila nga di gyud na gikuluran na to ang mais kay samok ang uban sige daghang kay mga uban makadungog makaingon sila nga gikuluran. Kung unsa may una-una unsa may mais atong kuluran. <laughs> Unsa pud ang kulor atong gamiton. Pero kana makita gyud na nagoy kanang iyang hilaw sa wala pa lutuan mo na iyang itsura.
Walo ka buok, walo. Pila ni ka buok?
Ay, wow!
2, 4, 6 sala.
<laughs> Aw!
Ay walo day ka buok.
Picture! Picture!
2, 4, 6, 8.
2, 4, 6, 8.
Kuan day siya, ma'am.
Dapat.
120 na day na siya.
Ah, sige, sige ra. Bugat baya. Sige ra, okay ra.
Oh. Kay nasubrahan din ako paghihap.
May nang
<laughs>
Hala, grabe!
nasubrahan.
Kay abi lang pito ba na
Uy, pagkuwag si Milya ha, puhon.
Naunta kay similya ani kada ganing mga laya na, laya.
ang laya man gud po na ma'am, kung diha ta makuha niya ang iyang resulta turok man gihapon pero pangit na siya unod ba. Kay gitawag mo siya ang iyang variety gyud na gitawag siya
Ah.
Ay naa may similya ani na mama ka ko.
Murado F1. Oh, Murado F1 siya ang iyang similya. Kana gani pwede siguro og ma-online ana na mga inana ginagmay-gagmay. Sa mga online ma'am, makapili ka dito. Kay dito man gud ang baligya na kinilo na mga 1.6 go ang sa kilo niya.
Ah.
Sige, salamat kayo. Sige, sunod na pod.
Kuan man to. Pila tanan?
Out
150.
120 ni.
150 nya 120 370.
Ah. 2 3 ay
Ay, pa
Pila ni, pila 1
270.
270 lang na.
150.
270. 500 man to.
Oo. 100 plus 150.
Hala ko gwapa uy.
Agay, makakita na gid.
<laughs> Oh, pili sa gulayon.
Sudan, sudano na mo ni kanang.
Pero walay problema na bisag mukulor gamay ang imong tubig ay walay problema.
Okay ra. Ay, okay ra ng color niya, oy.
<laughs> Kaya ang palitan na magluto ka na ang iyang sabaw pwede gani na sa inumon.
Okay, tambal.
Tambal magyapon na.
Alagi, mo gani butangan din mo
Oo.
De ay nun ang kana siya pagluto nimo imo na jud na siya panitan.
kamunggay. Mura naman nagpuso sa saging oh.
Ah.
<laughs> Panitan niya ho.
Anaon man na namo, oh.
Oo.
Murag puso sa saging tanawa.
Hala, oy, kita na gid ko.
O mo nakakita na jud mo sa iyang original nga hilaw sa wala pa
Oh.
Hala, ato na ning panitan.
luto ah.
Gwapa kay ni picturan.
Makaingon jud mo nga wala jud gikuluran.
Ay, ayaw lang kay mauga sa hangin kung panitan.
Ay, ayaw, mauga.
Oh, mao ayog sa panite ug usa na nimo panitan ma'am kung
Unya na.
Dili kay amo maning gulayon.
no gulayon.
O diha na, diha taguin na. Kay mahanginan.
Gani diri.
Dito na lang sa panitan dito kay lami na siya ko na ma'am kay tamis-tamis yun na siya kanang presko pa.
Hala kalami.
Oo.
Uy, lagaon ang gani ng pakaw.
Sige kay
May na nang mais suroy-suroy.
Ay, kaula.
Og kanang busog pa, pwede nigbaktas ni dito. Tama-tama. O gutom mo na mais na po. Ayos na kay busog pa mga kay layo-layo pa ning baktasan, pwede maabot dito sa Liling. <laughs> Sige, salamat ha.
Ah, sige ya, salamat ya.
Oh, karon medyo gamay lang ang tao. Wa kayo makita ang tao. Siguro ugma Domingo, daghang tao.
Yan, mingaw gani. Daghang tao diri.
Oh, kasagaran no Domingo, pero naman po'y panahon nga Sabado, daghang tao.
Ah.
Di po kaparehas. Siguro ang uban nabisi pa silang trabaho.
Medyo may taga diri.
Eh ay asa pa po mo?
Kidapawan.
Kidapawan.
Halo pa dayo, gikan mo Kidapawan.
Naglaag.
Mabot po Kidapawan og panindaan ni gapon.
Baktas lang.
Ah, dili po bagtas. <laughs> Di dito na pag abot sa Kidapawan, bagtas na nimo.
Ah.
Pero gikan diri sakay ka magmotor ka. Og bagtas nimo siguro isa ka semana nga usa maabot dito. <laughs> Kaya pag at least maka suro-suro diri sa lugar diri sa Dawis.
Yan. Wala pa rin diri dati gud.
Oh, bago pa naghimo ni siya kanang sa biwok pa wa pa ni man gi padayon niya pa hantong nga sa kuan lang ni sa part lang ni sa sakop siya sa Dawis.
Anto dito dito ya. Dili pod. Ah.
Kaya pag-abot dito sa unahan, sakop na man to sa Hagonoy.
Layo pa dito dito.
Oh, sa Hagonoy na to. Andiri lang sa nasakop sa Dawis sa portion.
Dawis.
Mao ra say kuanon. Ah, mata wa ta pa kabalo kung ipadayon.
Eh.
Kaysa kuan diri mo giuna diri sa part lang diri sa
Sentro gina.
Dawis pa. Wa ta kabalo basig pwede pa nila i-develop hantod abot dito sa Tumoy. Kaya nagakuan man gyapon ni sa Davao del Sur man gyapon ni kaya hino nangangako ni sakop ni sa Davao del Sur.
Ah.
Pero una na sa dire.
Ah.
Sige, salamat ah.
Okay, salamat kuya.
Ah, kay magkuan.